Nagme-make sense ba yung explanation ni Bosco?
Ang tanga lang.
Uy! Uy, ang ano no, ang harsh naman na ito! Sana tanggapin niyo ako, di ba? Oo.
Eh, di nga namin alam plano mo eh.
Bosco, solid ka, Bosco. Ready na kami. Tapos bigla mo kami iniwan, Bosco.
Ine-L ako, love. L ko daw iniwan ko sila. Kailangan ko mag-explain.
Sa'yo, Brad.
Kailangan ko mag-explain. Hey, mga tol, pwede ba ako mag-explain?
L sa'yo, Brad, L.
Nakakatawa ka. Ano explain mo dun, Bosco? Wala man lang sabi yun.
Ano?
Yeah nga.
Pwede
Teka lang, Bosco, explain ko lang sa mukha mo, Bosco. Wait lang, ah.
Sige, sige.
Si Yowe, may trial dapat, boom. Dinecline niya dahil sa line-up na yon. Si Jing, may mga offer na, pero inantay yung desisyon ng TNC.
Oy, si Jing na, may team na, may team na, may team na.
Teka lang, hindi, nag-comment dito, sabi niya, waiting sa'yo.
Bosco.
Tapos sabi ng TNC, okay na yung bootcamp, okay na yung mga players. Si Bosco biglang nawala, sabi. Ano, paano yun? Ako, nagpaban ako sa GTA. Kala ko, magdodota na ako. Diyos ko po, hindi pa pala. Sayang yung pagbaban ko sa GTA.
Ay, nagdodota ka na ulit. Nagdodota ka na ulit. Nagdodota ka na ulit.
Ayun nga eh, dat nag-GTA ako eh. Wala naman sis pagdodota ko ngayon eh.
Uy, huwag niyo ko i-L!
L ko guys. Ngayon, manonood kami sa qualifiers, boss ko. Pero hindi namin ikakas, naka-POV mo lang.
Ay, gago
Bahala ka na lang galingan mo. No pressure, boss ko ah.
Uy! Putang ina, marami manonood dun!
Ay, we. Alam ko, masama loob mo, mag-open ka na kay boss ko natin, di ba?
Hindi, ito kasi sasabihin ko ah.
I wish.
Pwede ba ako magsalita o wala nang explanation to?
Oh, sige, salita ka lang.
Namin.
Salita ka lang. Oo.
Actually, Okay ah.
Hindi ka namin pakinggan.
Pinagsalita niyo pa.
Pinagsalita mo pa, putang
Uy, ano na? Hindi na ako sasalita.
Hindi, salita ka lang, boss ko.
Salita ka lang.
Salita ka lang. Ano ba meron?
Unang-una, pumayag ako mag-stand in sa Talon. Kasi hindi pa ready yung TNC. Pangalawa, hindi pa ako nakakontract. So, possibility na kumukuha lang ng info sa loob para, uy, sino ba weakness dito sa Talon na to? Oh. Pangatlo, wala pang sure. Kung nakapirma ako, hindi nakalagay na stand-in yun. So, ibig sabihin, hindi ko pa kayo iniiwan. Pangapat, pag hindi ako natanggap sa Talon, sana tanggapin niyo ako, di ba?
Ba't nag-second? Hindi, ganito naman counter namin.
Ah, okay, counter.
Mo.
But second option kami, tas di mo kami sinabihan na magtatalong ka, di ba? Para may option din kaming iba. Oh.
Ayun nga.
ano yun?
Oh, di ba?
Nang selfish mo naman sa decision mo, di ba?
Wala na akong double.
Oo.
Eto.
Ano,
meron pa, may counter ako dyan.
Explanation ni Bosco.
Di ba?
Nagme-make sense ba yung explanation ni Bosco?
Ang tanga lang.
Uy! Uy, ang ano no, ang harsh naman na ito!
Gogi yung ano talaga ni Yowe, guys. May halong sama ng loob.
Hindi, yung si Yowe kasi talaga pinakanasaktan chip kasi. Dapat boom na siya eh.
Kaya nga.
Di ba?
Kaso, doon na yun tayo sa nangyari.
Ang harsh naman.
Hindi, joke lang.
Oo.
Ano naman yan.
Ano, magsasalita ba ako?
Ano bang explanation mo, boss ko?
Hindi na.
Hindi, amo na, boss ko. Siguro galingan mo na lang dyan, di ba?
GTA pa more.
Ang explanation ko nga doon, di ba, matatanggap ako sa Talon. Pwede ko namang hindihan para sa inyo. Oh.
Eh ano gagawin namin? Sasali sana qualifiers.
Ay, sasali ba yung qualifiers?
Maganda na sana yung practice, boss ko eh.
Eh, hindi niya naman ako sinabihan eh.
Ah, di ba?
Oo.
Eh di nga namin alam plano mo eh.
Uy, wag kayo magsigaw, uy.
Eh,
Boss ko!
Uy, hindi, uy.
Teka.
Gawin natin yung ano, guys.
Ay, may ano rin ako, cover pa ako. May cover pa ako. Hindi ko rin naman alam plano nyo eh. Hindi rin kayo nagdodota nakaraan eh.
Uy,
Hindi na naiintindihan, boss ko.
Hello, ulit, ulit, ulit.
Hindi na naiintindihan, boss ko. Paalala ko lang.
Ulit, ulit, ulit.
Ano nga ulit nangyari, boss ko?
Ang masabi ko doon, di ba hindi nyo alam plano ko?
Oo.
Hindi ko rin naman alam plano nyo eh. Kasi di ba nag-GTA lang kayo.
Wala ka talaga.
Ulit.
Boss ko, huwag mong idaan sa sigaw. Oh, huwag mong idaan sa sigaw, boss ko.
Ulit, ulit.
Nag-ano lang tayo dito, rational discussion lang.
Hello, rinig ba, rinig ba?
Yes.
Rinig ba? Ang pagkakaalam ko kasi, ang pinakaalam ko na plano, is si Chip yung parang di talaga sali para mapag-KCIP. Eh kayo naman Gabi Yowe, hindi ko naman alam plano. Unang-una, si Yowe, nang iwan siya. Hindi ko naman alam na hindi tutuloy niya yun. Sinabihan niyo ba ako?
Di ba sinabi?
Hindi niya sinabi. Hindi niya sinabi. Hindi niya sinabi.
Alam mo,
Hindi niya sinabi. Hindi niya sinabi.
Gogo.
Oh, group ano,
Oh.
Ano, paano?
Alam mo,
Kanino kami maniniwala?
Yowe, alam mo saan ako nasaktan? Alam mo saan ako nasaktan? Oh.
Oh.
Gusto mo sabihin ko?
Oh, ano?
Tangina, hindi ka lang tumuloy doon dahil kay Gabi, hindi dahil sa akin.
Oh.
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 Oh, sabihin mong hindi.
Ayun nga eh.
Sabihin mong hindi.
Ayun nga eh.
Nasaktan na nga ako sa desisyon niya na yun.
Sabi ko yun eh.
Nasaktan nga ako sa desisyon ni Yowe na ganun. Parang ayaw niya akong kampi. Si Gabi lang gusto niya.
La.
Oh, sabihin mong hindi.
Sana tinuloy pa din namin.
Kaya nga.
Sabihin mong hindi. Oh.
Hindi nga.
Anong hindi?
Hindi, amo na. Pareho na lang siguro kayo may mali.
Naghindi ako. Anong hindi? Gago pala ako eh. Gago ka!
Uy, wag kayong ano, maging rational kayo sa isa't isa, uy. Magkaibigan kayo, tandaan niyo yan.
Sinabi ko sa kanya, di na ako tuloy.
Kaya nga. Sinabi yun, boss ko, nasa Discord tayo nun, hoy. Alam mo yun. Huwag ka magsinungaling, boss.
Kaya nga. Pero ano ba dahilan? Bakit hindi ka tumuloy? Hindi naman dahil sa akin do.
May Yung Coco is mabubuo.
Oh.
May org.
Talaga.
Magkakabootcamp.
Kaya nga, kausap na nga yung org, di ba? Sabi pa ni Kuya P. Sabi ni Kuku.
Ay, hindi naman pwede mabuo yan pag ganyan, Paps? Pag ganyan? Stand in lang naman?
Yun? Nakakasama na ng loob yun.
Ay, nakakasama na.
Wala daw kasi leader, boss ko. Wala daw kasi talaga leader.
Boss ko, double lang tayo dito ah.
Kasi madaming rumerespeto talaga sa'yo. Yung mga bata mo, baka naiwan sa ere.
Di, may napanood pa kasi ako isa dun. Di lang kay Yowie ako may tampo. Pinapili ka kung scam mo, Kuku. Pinili mo si scam. Eh di yun ang kampihin mo. Nasaktan ako dun.
Sino yun?
Hindi ko alam kung sino yun. Baka alam mo kung sino ka.
Tangina mo, Natsumi?
Ha?
Sino ba?
O, hindi mo alam kung sino yun?
Alam eh.
Putang ina mo.
Hindi ko din alam eh.
Oh, hindi mo naririnig ngayon.
Ngayon magmamangmangan ka.
Sino ba yun?
Baka si Yowe, baka si Yowe.
Oh.
Baka si Yowe talaga yun.
Oh.
Ah, yung bubuo kayo qualifier.
Oh. Sino kaya yun? Sino yun?
Oh, medyo Medyo nakakatampo yun eh.
Wala nga.
Oh.
Di, siya nga yung ano eh. Siya nga lalaro doon. Kasi scam. Siya nga na iniisip ko mag-stand in. Ano
Hindi yun, hindi yun. May tanong yun. Parang podcast yun. Hindi yun.
Oo.
Di pala yun eh. Hindi, pareho na lang kayo may mali.
Oh. Tapos ngayon, di ba? Hindi niya maano.
Sabi ng mga tao, si Gabi daw yun. Si Gabi daw.
Hindi ko alam. Amin na lang. Amin na lang, Paps. Pag ganyan.
Nag-GTA na lang yung tao.
Amin na lang pag ganyan.
Oo, ano.
Amin na lang kayo. Baka madami pa ako dyan.
So, hindi. Parang sinasabi ng mga tao dito, Gab, parang nung tinanong ka daw kung scam or kuku, sinabi mo daw scam talaga, no doubt.
Oo.
Saan yun?
Oo, tapos ngayon, nagmamangmangan. Sige.
Legit, saan? Legit.
Ikaw nga talaga. Ikaw talaga yung pinapatamaan
Uy, saan nga?
Sige, hindi mo na lang naalala, Paps, pag ganyan.
Yung YouTube daw, guys.
Ah, eh, wala eh. Paano gagawin?
Oo. Oh, di ba?
Yung feelings ni Boss ko.
Oh, yung feelings ko naman. Oh. Oh, feelings ko naman. Pakinggan mo naman yung feelings ko. Hindi lang titi mo tumitibok, Paps.
Sana sinabihan mo kami, apat na tao yung nagantay sa'yo, di lang naman isa. Di ba? Kumbaga, apat yung nagantay sa'yo, boss ko.
Kaya
Mag-isa ka lang, di ba? Parang yan yung sa blacklist, kaaway mo yung 7 tao, pinipilit mo yung wisdom rune, di ba?
Oh. Sino mali? Ako, blacklist.
Oh, yan na.
Sige, ikaw na naman tama. Kasi ayaw mo tanggapin yung mali mo, boss ko. Yan ang mahirap sa'yo.
Tanggap ko na nga eh! Tanggap ko na nga eh! Tanggap ko na nga eh!
Tapos dadaanin mo kami sa sigaw ngayon?
Bago guys, legit to guys, nagkakasama talaga ng loob guys ha.
Teka!
Guys, i-record nyo yung time guys, 9/19/2020.
May isa pa akong hinanakit. May isa pa akong hinanakit.
Ayan na, may hinanakit pa isa guys, teka lang.
Putang ina, di ba yung carry player natin? Gusto natin kunin yan. Pukin ang ina, pwede ba kunin yan? Eh, dalawa yung contract niyan. Oh.
Ayun nga, eh, di na ikaw ba mamamroblema dun yung org na yun.
Anong hindi ako?
Patay tuloy ako, bobo mo, boss ko.
Labas na yun, boss ko. Labas na yung ano doon, boss ko.
Huwag ka na lang sa boss.
Paano nga si Porksy nandito?
Okay na ba tayo? Hindi tapos na ba tayo sa mga samaan ng loob? Siguro yung ano naman natin, tol, hindi naman siguro aabot ng effort to, di ba?
Oo, hindi, napag-uusapan naman to, napag-uusapan naman.
Okay, buti na lang. Guys, hindi daw magbubuwag, guys, yung team Kukuys.
Oo. Pag-uusapan naman, Paps.
Buti nasalba, gago. Kinabahan ako dun, legit.
Friday na.
Pag-uusapan naman.
Hindi, kinonfirm lang natin, guys, di ba?
Uy, saan pa ako? Uy, TP, help, please, please. Putang ina nito ni Joe. Buti na lang, di ka, natalong ka na. Joe, tara dito. Putang ina mo.
Putang inang game to.
Wala nga, Boss Luigi. Ano lang eh. Suntok sa hangin na lang yung pangarap ko, Boss Luigi, kasi ano, hindi nag-team yung ano, mga idol natin.
Kaya nga, daya. Na-out of focus ako dahil kay Boss ko.
Uy, huwag mo na ako sisihin dyan, uy.
Boss ko, nagpa-sorry ka na, boss ko.
Nag-sorry na ako. Sorry. Hindi ako tama. Mali yung ginawa ko din doon.
Okay, guys. W kay boss ko, guys. W kay boss ko. Nag-sorry naman agad.
Kaya nga.
Thank you, Godfather.
Okay. Gusto ko yan, Beng.
Uy, isa ka pa, Natsumi. Pumasok ka kaya sa Discord.
Ubos sila, gago. Bosit na yan, Paps. Pag ganyan.
At least maganda pa rin, di ba? Nagkasundo pa rin lahat.
What?
Lumapit pa siya.
Sorry.
Come back to Paps, no?